Ang mga so paano po natin i-settle ang estate tax ng yumao nilang mga magulang or ninuno in that case? Okay, so suppose ano ko how to they settle. Okay, so let's talk about payment. No? Magkano education,
Bigyan natin yung kapatid ko, guys. Yan. Bigyan natin sa... Jen! Ah! Bigyan mo si ano? Si Marilyn. Tig-isa, tig-isa-isa kayo niyan.
Kape, kape, salamat!
Hi! <laughs> Hi everyone! Welcome back sa damit ko, guys. Naghilamos. Makatulog kasi ako. And, ayun. Kapagod, guys. Ako lang mag-isa ngayon kasi nag-ano si Madam pumunta sa SNR. Naghanap ng kung ano lang mabili. At saka makapaglakad-lakad daw siya kasi para daw hiningal na siya na <laughs> nakaupo lang. Ayaw tumaba yung boss kong babae, guys. Kaya ayun, lumakad siya. But anyway, maraming salamat sa ating mga subscribers na nandyan pa rin. And luto tayo, guys. Wala akong magawa today kasi di ako makalabas. But before that, mag-inom muna tayo ng ano. Ito maganda oh. Parang, paano ba? Ayan. Ayan. Probiotic. Pag umiinom ako nito, hindi ako ano, ay, pag umiinom, kinakain ko to, guys. Once a day. Siya. Parang chocolate ba? Probiotic siya. Ganito na to. Hindi natin lagay sa ref. Niluto ako mani, guys. Kasi yung mani ko nilagay dito. Naubos na ni ate, oh. Pati yung garlic, so gagawa tayo. Well, yung alaga ko ay tulog. Kaya mapaggawa tayo ngayon. Naghilamos lang ako. Maganda yung ginamit na binili ko na ano, ang tawag nito. Maganda sa mukha. Luluto tayo. Ang aking ano, magulo na naman, guys. Oh, Diyos ko, hindi na ako matatapos dito. Lagi na lang ganito. <laughs> Kanina, nagluto ako ng beef pork, ano tawag dyan? Pork stew. Para sa aking alaga kasi mahilig siya sa pork stew. So, luto tayo ng peanut. Ito sa aking buhok. Ito yung gamitin natin, guys. Ano ba yan? Na ano ako dun sa ano? Sa ilaw namin. Dito tayo. So, balikan ko kayo, guys. Ayan. Then, lagyan natin ng mantika. Konti lang ilagay natin kasi ayaw ko ng madaming mantika. Sayang. Wala pa naman kami taga-grocery. <laughs> And then, lalagay na natin yung ating peanut at ang ating garlic. Sabay natin sila, guys. Ito, ilalagay natin ito ang ating garlic. And then, sabay natin yung ating peanut. And halo lang tayo ng halo ng halo. Ganun lang kasimple. Hanggang sa mag-golden brown sila, pareho, sabay. So, unahin natin paglagay yung ating peanut. At madaling masunog ang ano. Ano ang ating garlic. Ayan, ganyan lang guys, kasimple. Ay, ba't ang lakas ng apoy ko? Remove, hina lang, para hindi ano. Nag-start na na golden brown guys. So, mahirap iwanan, baka masunog.
Lapit na, guys. Ah, ate! Oh! Kailangan. Oh!
Apo, i-settle. Okay, so let's talk about payment, no?
Yan, natunaw na yung ating pinatulo ko na yung mga excess o ay mga mantika. Wala na siyang mantika. Oh. Lalagay na natin siya dito sa ating lagayan. Ah, ayun. And then, lalagyan natin siya ng salt para may kalasa. Kukunti lang nilagay kong salt sa shake. Hahaluin natin. Nilagyan ko siya ng konting, konti, isang patak lang ng Ajinomoto. Halo.
Now, ready to eat. Lagyan natin, bibigyan natin si sister kasi nagtanim doon sa labas yung kapatid ko, guys. I think mga 1/4 of kilo ito na hindi naman kailangan. So, that's it for today, guys. And thank you for watching and God bless everyone. Ito yung bibigay ko sa aking sista. Thank you. Bye-bye. Kaya natin, guys. Sista, come here. <laughs> Oh.
Sino yan? Ate?
Ah.
Ate?
Ah.
Ate?
<laughs> Ah, bakit just tatanggapin mo? Bili ka, ayaw mong tanggapin, guys. Ayaw niya tanggapin.
Bastos.
<laughs> Ayan.
Lagay mo dun, no? Lagay mo, patong mo dyan. Madumi kamay ko. Doon sa ano ni Kuya, oh.
Lagay ko na. So, dito ko muna ilagay, guys.
Tanim ako shabu.
Tanim daw siya ng, huwag kang ganyan, naka-live tayo. Tanim siya ng ano, guys.
Tanim ako ng nararapat na tanim, guys. Mahal ang gulay ngayon, guys.
<laughs> So, bye. So, guys, punta tayo sa bakery. Bili tayo ng tinapay pang merienda. Ang init. So, tara. Ito yung tinapay, guys. Ano ba ito? Spanish bread. Ano ito? Sausage. Sausage roll daw. Ay, ito. Gusto ko to. Ayan. Mga ganito. Teka lang ha. Ano ba ito? Spanish. Ah, ito. Cheesy loaf. Ah, wait lang ha.
Wow.
Okay ko po sir, mamaya pag ano.
Pichi-pichi. Pichi-pichi ba to?
Pichi-pichi po, apa. Puto po.
Ito yung pansit Malabon kay Maan po.
Gawa sa galapong.
Nakita ko lang.
Naitawag mo po? Oo, order ka pa lang.
Pinapakuha. Nakapag-order na natin.
Ano pangalan?
Maan ano po?
Maan Guico po. Fatima Guico.
Hindi.